Magandang umaga po. Nandito po naman ako sa isang parte po ng Baler na kung saan ay malapit sa Buhang. <laughs> Andito kami mga kaibigan sa Barangay Buhangin. Parte na rin ng Suklayin na kung saan puro tubigan. Ayan, makikita niyo po yung kabundukan. Ang sarap po ng simoy ng hangin dito. Napakalamig. Kahit po tirik ang araw, malamig ang simoy ng hangin. Siyempre, probinsya, sariwang hangin. Ayan po. Doon sa una ko pong vlog, makikita po niyo na mahina po yung boses ko. Dahil po ninenervyos pa ako. First time ko po lang mag-vlog. At ayan po, ang purpose po ng pagbablog ko ay upang bigyan kayo ng kaunting kasiyahan para po sa panahon po ng ganito, magkaroon po tayo ng pagkakalibangan at makita po kung gaano kaganda ang nilikha ng Diyos. Hinihintay namin yung may-ari pero hindi pa nadating. Siguro ay magsasabi na lang kami kay Kuya, yung nagmimix po ng pataba. Ito pa po yung ibang bulaklak. Napakaganda po. Ayan, may dilaw. Dilaw na dilaw. Pag sikat po at pag tirik na tirik po ang araw, dun bumubukadkad yung kanyang bulaklak. Napakaganda po. Diba? Parang pagtingin mo pa lang sa kanila, kahit may problema ka, mawawala yung problema. <laughs> Makakalimutan mo na dahil ito po yung service namin, yung tricycle ko. Maski saan kami makarating, basta may kasama ko, okay lang sa akin, basta may gasolina. Mga kaibigan, huminto kami ni Jonah dito sa may Calabuanan. Papunta kami ng San Isidro para po magtingin muli ng halaman. Ngayon po huminto kami dahil nakita namin ang laki nitong puno. Habang si Jonah nagmamasid-masid ng mga halaman, oh. Ito po yung service namin. Kasama ko na po ito sa aking paglabas ng bahay. Napakalaking bagay po dahil hindi na ako namamasahe. Ayan, nagmamasid-masid si Jonah. <laughs> Ito naman po sa Calabuanan po ito kay ate, nakabili kami ng halaman. Ayan, mura lang yung halaman niya. Din sa Barangay Calabuanan naman ito. Bago pumasok ng kampo. Para alam niyo. Promote ko na rin po para makatulong din kay ate. Ayan yung kanyang mga pasgak. Bird's nest yata sa English ito, hindi ko alam. Simple lang yung mga halaman pero ang gaganda. Oh. Mura lang dito, punta po kayo. Barangay Calabuanan. Kay ate. Ate, anong pangalan mo ate?
Donna po.
Si Donna.
Rubber tree ni Lisa. Dito naman na kami sa San Isidro ngayon. Napalayo na kami. Dito po sa San Isidro naman po ito. Dami rin po niyang halaman. Tindahan po talaga ito ng mga halaman. Pati mga paso. Ayan. Mga tables. Gaganda oh. Mga kapatid, mga kaibigan, ang gaganda ng mga halaman nila oh.
300. Wow. Meron pa pala dito sa Tabon. Wala nang sulok.
Daming rubber tree. Oh. Wala na siya yung ano, wala na siya yung tineke rubber tree. Ito na lang ang natitira. Black Prince. Ayan, ayan. Ayan. Ito yung Black Prince daw itong ito. Ang dami. Galing Thailand dito guys, kaya pwede na din sa presyo nila. 1.5. Ano?
Pag nag-garden na siya.
Black Congo daw. 5,000. Ayan po yung mga nabili naming halaman, mga bagong halaman. Yan po, irerepat po namin para ibenta ulit. Abangan nyo po sa Facebook page po namin sa Sun and Sand.